For today's video mga kaamag, welcome to YouTube channel. Ako si Kaamag. Kahapon nga mga kaamag ay nagsimento tayo. Ayan, para malinis yung ating gawaan. At kung mapapansin nyo mga kaamag, talagang medyo makalat pa. Pasok tayo mga kaamag dito sa aking production area. Ayan. Yan yung ating nakakompose na substrate materials mga kaamag. Kapag ka kayo ay merong nakakompose na substrate materials, ah, takluban ninyo mabuti mga kaamag. Papakita ko sa inyo mga kaamag yung ating fruiting bags na fully ramified. Ayan, ready for deliver na to mga kaamag. Ayan. <clears throat> Hanggang puwitan, fully ramified na. Ready to fruit na yan mga kaamag. Ngayon, maghahanap tayo mga kaamag ng meron ng pinhead. Silipin natin sa ilalim mga kaamag. Ayun. Ayan. Meron na. Oh. Ready to fruit na yan mga kaamag. Kapag ito ay nilagay natin sa growing house, yan ay ready to fruit na. Siyempre, a-apply na natin yan ng moisture. Ayun pa isa mga kaamag. Ayan. Marami dyan. Nagpipinhead na. Ayan. Ayun pa sa ilalim oh. Yun dito, meron. Kaya kung bibili kayo ng fruiting bags mga kaamag, siguraduhin ninyo na quality. Ayan, ayun pa oh. Ayan. At fully ramified yung ating bibilin na fruiting bags. Huwag kayong bibili ng fruiting bag mga kaamag para sa mga beginners, yung mga nagpaplano na bumili ng patubuan ng kabute. Huwag kayong bibili ng fruiting bags na hindi fully ramified o di kaya yung bagong tanim. Iwasan po natin yan mga kaamag dahil hindi po tayo nakakasigurado sa contamination kung yun ay magtutuloy mga kaamag. Ayan. <clears throat> Alright, punta tayo sa isang ano natin, incubation area mga kaamag. Kaya kung bago ka lang sa aking YouTube channel mga kaamag, huwag mo kalimutan subscribe, then like and share ang aking video para sa ganon ay lagi kang updated sa mga bagong video na aking i-upload. Ito yung area ng taniman mga kaamag. Ayan, inaayos ko rin to. Nililinis natin mga kaamag. Ayan. Ito yung isang incubation area. Ayan. May mga pinhead na mga kaamag. Ayan, marami tayong nakikita na gusto nang magbunga. Ayan, lalo na to mga kaamag, oh. Ayan. Diba? Ang dami niya, no? Ang dami niyang bungkos. Siguro nasa ano yan? Ah, higit dalawampu ang, bung ang bungkos niyan. Ang dami. Kaya nga hindi nga pare-parehas mga kaamag. Pagka nagpinhead, merong dalawa, may, may isa. Pag isang piraso, sobrang laki nun mga kaamag. Ayan, lumalaki siya ng todo. Ayan pa, oh. Ayan. Yan yung pinhead natin mga kaamag. Ayan mga kaamag, oh, ang gaganda ng pinhead. Oh. Lalo na pagka yan ay pinasok natin sa growing house. Ayan. For sale tayo mga kaamag ng patubuan ng kabote. Mushroom fruiting bags. Ayan, P M nyo lang ako. Ako si Kaamag. Welcome to YouTube channel. Shout out mga kaamag. Para sa mga O F W, yung mga nasa ibang bansa na nagnanais na magnegosyo, baka maibigan nyo to, itong mushroom production. Message nyo lang ako. I-assist ko kayo mga kaamag. Ayan, marami na, marami na pinhead na ako nakikita. Ready for deliver na to mga kaamag. Ayan. Ito ay nasa ano pa lang, ah, thirty-six days na to mga kaamag <clears throat> na naka-incubate. Ang incubation period natin mga kaamag, sabi ko nga thirty hanggang forty-five days na tayo ay magpapamatured ng ating fruiting bags mga kaamag. Ayan. Naghahanap ka ba ng high quality na mushroom fruiting bags? Dito lang yan kay Kaamag.
Yan. Alright. Para sa mga beginners, mga kaamag, kapag kayo ay mag-i-incubate ng fruiting bags, siguraduhin ninyo na nakatayo. Ganito. Ganyan ang tamang posisyon ng pag-i-incubate ng ating mushroom fruiting bags habang tayo ay nagpapababa ng amag. Yung iba dyan, siyempre, marami akong nakikita na nag-i-incubate sila na nakahiga ang fruiting bags. Nasa sa inyo po yon, pero sa aking nakasanayan, sa talagang matagal na naming ginagawa at talagang ito ay subok na subok na, mag-incubate tayo ng nakatayo. Yan. Para, para mas maganda yung gapang ng mycelium. Hindi siya nahihirapan mga kaamag. Yan. At siyempre, <clears throat> lalagyan din natin ng space. Yan, napansin nyo, space. Isang dangkal mga kaamag. Isang dangkal. Huwag din tayo mag-ano, mag-i-incubate ng ganito. Ng patong-patong. Gagawin natin, siyempre, dahil kulang tayo sa space, ang gagawin natin, magaganyan tayo. Ayan. Ayan. Kung maaari, iwasan po natin yan. Yan, ganyan. Lagyan natin siya ng space. Siyempre, kailangan din po niya ng oxygen. Ayan, kailangan din niya ng oxygen. Kung papaano siya makakahinga ng, ma- ng maayos para madali siyang mabuhay. Alright mga kamag, isang tip ko yan sa inyo kapag kayo ay nag-i-incubate ng ating mushroom fruiting bags. Hanggang dito na lamang mga kamag. Thank you for watching and God bless you all. Bye-bye!